Papasok ulit tayo dito mga kamamay. Update tayo dito sa mga kung sino paalis na barko ano. Ngayong hapon tayo mag-update. Tara. Ami! Shout out kay Ami. <laughs> Yun, may seven, ah, one thirty. So yun oh. So pasok tayo dito. Yun, si Idol. <laughs> So ito yung mga terminal natin. Yun, wala nang laman dito. At uh, siguro yung nakalabas na, nakalayas na, no? So ito na natira, Pamarinduque yung wari ko. Ano? Ayun, oh. Ah, Romblon. Hindi, nagpasakay na yata. So labas tayo, no? Para makita natin yung labas. Ayun. Ito yung exit natin. So yun. Ating na tunghayan yung mga update, ano? So ang palis daw ngayon si Onse. Ayun, ang barko ng Star Shipping Lines, oh. Virgin de Peña Francia, Onse. Ah, kasalukuyang nagpapasakay ng uh, barko, ah, barko. <laughs> Nagpapasakay na sa tracking, ano, mga sasakyan. So ito si Dos, ano? Nakaantabay pa si Dos. Din si Divina Gracia. So yung ano ngayon mga kamamay ay low tide ngayon, low tide. Ayun. Ating uh, pasyalan dito. So ito yung ano ngayon, kagabi di ako nakapag uh, video kagabi, no? Di nakapag-vlog kagabi kasi nga uh, parang ni-realignment kami. Hindi naman sa akin ang problema, kumbaga sa kasamahan ko. Kaya yun, ni-realignment kami. Eh, ako ang natipuhan ng ilipat. Kaya yun, no? So mamaya ipapakita natin yung pag-alis, ano, ni ano, ni Onse. So yun. So ito yung ating uh, building, ano, ating terminal. Welcome to Port of Lucena, Philippine Port Authority, ano. Yun. Yan. So may parating na barko at ating uh, pa, ano, ating abangan. Si Rina Olympia pa ang dumat parating.
Ayo, tunay.
Malia. Granay.
Lintik ka. Babalik na
Yan na si Olympia. Papasok na ng breakwater. Si Divina wala pa yan. Sino umalis kaninang barko?
Kita sa atin mo siya.
Natasha. So si Natasha nakalis no, papunta Marinduque. Si Timotea naman nakalis na rin pa Romblon. So abang-abang na yung mga subscribers natin dyan, ta taga Romblon, no, San Agustin. Shout out sa inyong lahat.
Eh, ba't naman ako?
So merong ano dyan no, birds. Uh, ang karga ay buhangin. Tapos sa rampuan si Star Horse five, Virgin de Piña, Francia five. Uh, mabiyayan mamaya mga eight, uh, six thirty, mga ganun. Pa Marinduque naman. Si Olympia mga ano na ito, alas onse.
Tuloy lang muna natin ito.
Mga alas onse na yun. Si Dos naman baka ito ay mag-dangerous. Ito ang ating parumblo no. Si onse.
Ay, yung mga nanghuli ng bangka kaya yung mga pinapagdala yung mga ano.
Bagong bigay ng tao.
Ano ginagawa mo ngayon? Yung bangka kanina.
Baka ba
Gani.
Mamaya.
Yung mga talaba.
Sila na bilan tayo isang twenty kilos.
Hindi pagalitan.
Aga-aga. Bili ako. Kesa naman mabubukas pa. Kahit twenty kilos. Bukas. Ayan, pagkadaan. Baka ngayon, baka tawanan lang ng one fifty. one sixty.
Mga lubid.
Ah, yung tao ah, wala nang yun.
Uwi na Olympia. Balik na pala yun. Balik na. Kailan? Kailan pa?
Sabado.
Hindi ngayon. Sabado ngayon.
Grabe sa
Sabado ngayon eh. Nabi sir.
Reyna Olympia. Kaunti lang yung pasahero, no?
Basta akong bibigyan, Sharon.
Hmm.
Ha?
Oh, putang ina, puro na balik yan ah.
<laughs>
Hello guys.
Yun. Shoutout naman, baka may babatingin dyan. So, shoutout nga pala dun sa nag-comment na kung anong, kung ilang knots, ano, kung ilang speed ng barko. So, ano na yun, kumbaga sa kapitan ng mis-, mismo natin maano yun, maitanong. Uh, di ko rin maisagot sa inyo kasi, uh, kumbaga hindi, hindi naman kami magkalapit sa kapitan. Kasi kapitan di rin nababa, di rin nalabas sa ano, sa pilot house. Kumbaga restricted ang kanilang ano doon, uh, for personnel only lang kumbaga. Kaya pasensya na idol kung hindi ko nasagot yung mga uh, suggestion mo, ano. Pero update na lang tayo sa mga parating at yung mga, mga naalis. Ayan si ano, Reyna Olympia. Reyna, Reyna.
Parang naglaro kayo ah.
Si Pilo. So yun na uh, isang pagkarampa ni Olympia, no.
Ramp number three. Ano oras maalis yan? Ano oras maalis? Marquez. Lugatok. Yun, si Idol. Yan, sa Marinduque yan mga kamayan mo yun, no, yung mga pasahero. Kaya tinuro ko na dun sa ano, sa Star five, baka maligaw sila dito sa onse. Kaya sa five sila, Marinduque.
Ay, papayapay pa si Kuya. Ay, papayapay pa rin. Ay, ate. Ano sa tingin niyo? Ulo. Yung pasuluhan.
Tara, doon tayo. Papaya na doon.
Ano? Na-wallpaper mo na? Wala sana gamitin dyan sa iyo ah.
Ton, di ka kasi nagbubuklat dito. Kaya, baka nga.
Walang walang ano.
Mo, dito, dito, dito.